Ako ng bating with rice. Lagyan ko ng garlic at saka onion. Ito, pinuhin ko lang yung garlic. Hindi mag- hindi mapino kasi isang kamay ko nakahawak ng camera. So, ayan, lalagyan ko muna ng mantika kasi piprituhin ko muna yung itlog. So, ayan, nilagyan ko siya ng dalawang itlog. Lulutuin ko muna yung itlog bago ko ilagay yung bago ko ilagay yung rice tsaka yung bating. Kasi wala akong maluto guys, kaya ito ang niluto ko. Kailangan ko siyang ganyan-ganyanin para alam niyo guys, masarap pagka naluto na to. Ito yung tinatawag na bating rice. Laki ng frying pan ko. Oh. Tapos i-set aside ko yan para mag, mag-ano ko ng gigisa ko na. Hindi ko natatanggalin yung egg dyan. Gisa ko na yung bawang. Ayan na. Kunti yung oil kaya lalagyan ko ulit. Hindi siya tumalab sa ano. Hindi siya tumalab sa... Ba yan? Bakit ganyan yung ano? Oh shit. Nalipad yung garlic. Bakit ang ingay ng kawali eh. Tapos, lalagay ko yung bating. Ouch! Babawasan ko ng kunting oil kasi kakain si Pedro, ayaw niya ng maraming oil. Pero masarap talaga yung may oil. Sayang hindi ako nakapaglagay nito sa box. Masarap to eh. Ibali pag bumili ako, ilagay ko na lang sa maleta ko. Tapos ilalagay ko yung rice. Lagay ko yung rice. Oh!
Mapapasarap ka. Ito yung fried rice. Kunwari fried rice, pero bating rice ang tawag dito. Lagyan ko pa ng konting uh, oil kasi kulang yung oil niya. Masarap talaga yung maraming oil. Ayaw naman ni Pedro. Ito yung hapunan ko. Tapos si Pedro kakain daw siya. Kunti lang kakainin niya. Kaya tirahan ko, tirahan ko lang siya ng konti. Tapos lagyan ko yan ng asin. Lagyan ko ng asin. Yan, haluin ko na. Lagyan ko na siya ng asin. Lagyan ko siya ng kunting toyo. Hindi ko pa siya tinitikman kung anong lasa, pero sure masarap to. Itsura pa lang guys, oh. Napasarap ka na. Ito minsan yung ginagawa ko pag uh, walang ulam. Ito yung ginagawa ko. Titikman ko nga. Sarap siya. So, ayan na yung aking fried rice ngayon hapon. Super sarap. Mapapasarap ka ng kain. Oh my God. Sobrang sarap. So, yun lang. Bye-bye.